Hello, hello, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan. Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta inyo ang Domingo karon adlaw mga boss? Nakapanimba na siguro ang uban no karong adlaw. Og nakapamahaw na ba mo mga boss? Kay magsugod na pud ta sa atong adlaw-adlaw na kalingawan. Sa mga mahilig aning dula nga swertres. Ah, adlaw-adlaw ta naghatag og mga guide mga boss diri sa atoang YouTube channel The BOSSREN three D Vlog. Sa wala pa kalantaw diri sa atoang channel The BOSSREN three D Vlog, ah, lantawan ninyo mga boss atoang gina-upload na video taga-adlaw. Taga-adlaw ta nag-upload og mga video mga boss ha. Sa mga ganahan lang mosabay sa atong mga kombinasyon karong adlaw, ah, sabay lang ninyo mga boss og disclaimer lang. Not sure when at wala pong nakakapagsabi kung ano po ang lalabas na bola ngayong araw. Okay? Ayaw mo kumpiyansa sa eskalera karong adlaw og semi-triple mga boss og double. Basig mo double na pud ni karong adlaw. Adlaw sa Domingo, eskalera bantay ninyo. Okay mga boss, before ta mag-start sa atong paghatag og regalo, ay rega, paghatag og kombinasyon karong adlaw, palihog ko tuplok sa like mga boss og subscribe kung wala ka pa ka-subscribe sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Palihog og subscribe mga boss. Og sa mga, mga nag-subscribe sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, mga naglantaw og mga nag-like, daghang daghang salamat sa inyo ha mga boss. Sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Araw-araw po ako nagpapasalamat sa inyo mga boss dahil appreciated ko po talaga yung mga ginagawa nyo, pag-support nyo sa ating video na ina-upload araw-araw. Okay mga boss, ah, before na mag-start mga boss, mag-recap una ta sa atoang uh, result gahapon, no? Muna itong mga result gahapon mga boss. All draws gid ta gi-slidean gahapon mga boss. Kung nakalantaw mo sa atoang mga gina-upload na video ug mga pahabol nato na uh, kombinasyon, slide gid tanan mga boss ato ang mga uh, kombinasyon, no? So karong adlaw mga boss, Domingo, abawi ta karong adlaw mga boss, no? Ah, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo basig karon makachamba ta karong adlaw. Okay mga boss? Okay mga boss, di na nato langanon, mag-start na ta sa tuang kombinasyon karong adlaw. Kay aron mahuman dayon ta mga boss kay naa pa tay lakaw, no? Naa pa ko'y lakaw, naa pa ko'y sunduon karong adlaw mga boss.
Maminaw na mo boss ato ang ihatag na kombinasyon karong adlaw ha. Kaya ako na ni dali-dali mga boss kay mo ganina natay lakaw karong adlaw. Og happy Sunday, happy Sunday sa tanan-tanan ha mga boss, Luzon, Visayas ug Mindanao, happy Sunday sa inyong tanan. Sa mga ganahan lang mo sabay sa ato ang kombinasyon, sabayin lang ninyo mga boss ha. Sa mga ganahan lang ni mga boss mo sabay, okay? Okay, unahon nato mga boss ang atong eskalera. Kini atong eskalera karon, mo ni atong unahon kay nindot ang eskalera karong adlaw. Okay? Sabay lang ninyo mga boss ang atong eskalera karong adlaw. Okay? Sa mga ganahan lang mo sabay, no? Sabay lang ninyo mga boss ha. Ay inyo kumpiyansa ang eskalera karong adlaw kay nagdubol-dubol unya nagtriple. Mo ni atong eskalera karong adlaw mga boss, pag target og rumble mo ani ha. Pag target og rumble mo ani mga boss ha. Sa atong eskalera karong adlaw. Okay? Mo ni atong eskalera karon mga boss. Ay inyo gutag patad atong eskalera mga boss ha. Pagpili lang mo og usa ka buok sa atong eskalera. Okay mga boss? Sabot lang ta pagpili mo og usa sa atong eskalera ay inyo gutag patad mga boss ha. Ang akong base base eskalera karon mga boss kay kini mga boss oh, akong base eskalera karon. Kini akong base eskalera, base eskalera mga boss. Pasensya na mga boss kay Bisaya kung dako. Bulol-bulol ako yung istoryahan, okay? Muna akong base base eskalera karong adlaw mga boss. Ang mga ganahan mo sabay ana mga boss. Sabay lang ninyo. Oh, napaday usa kare mga boss kana. Kini kini. Wa pa nakagawas mga boss, okay? And then ang next natin mga boss na ihatag kay ang double naman pod no. Ang double nato syempre di nato nikalimtan natong double kay basig mokalit ang double karong adlaw, adlaw sa Domingo. Ang double nato ibalik lang gihapon ako ni mga boss kay grabe gini paghat sa kuang guide. Wa pa man gini kalusot, grabe naman kadugay molusot aning kombinasyon ani. Pag target og rumble mo ani mga boss ha, ay inyo hutag patad ato ang mga kombinasyon mga boss ha. Okay? Sabot lang ta ay inyog patda, ay inyog patdi og hurot. Pagpili lang mo og saka kombinasyon mga boss, okay? And then ang next natin double kay four six six mga boss. Yan. Tarong na to be, kay bati man. four six six mga boss og six five five zero five five. Napansin niyo ba boss, mga boss? Lagi kong inuulit-ulit yan kasi nga hot nga po sa aking guide yan mga boss ha. Kaya lagi ko pong binibigay sa inyo yan kasi nga hot po siya. Okay? Basin mangalit lang ba o gawas mga boss? Muna mga boss ha, ito ang double karong adlaw. Respetare lang ninyo mga boss, okay? Pag target o rumble mo ana.
And then ang next natin mga boss kay uh, ato ang last two. Okay? Kung naa may pamares dira mga boss atong last two. Pag last two mo karong adlaw mga boss kay delikado ang last two karong adlaw. Okay? Uh, kung naa naa may pamares sa last two nato mga boss, parisin ninyo atong last two ha. Kining seventy-five mga boss, ha? Parisin ninyo ang seventy-five mga boss. Okay? Kung naa may pamares ana mga boss, parisin na ninyo. Kay hot na sa ato ang guide mga boss. Okay? Kung naa may pamares sa last two pair nato mga boss, parisin na niyo ato ang last two pair karong adlaw ha. Pag last two mo mga boss karong adlaw. Okay? And then three eight eight three four three and then three four. Kini kuyaw nimo daspat karon mga boss ang four three. Okay? Di man ninyo mga boss. Pag last mo ana mga boss. Next natin ay pasakay na mga boss ha. Atong pasakay karong adlaw. Sa pasakay mga boss, always gid ko nag-remind sa inyo aning pasakay nato boss. Gahapon, ato ang pasakay gahapon mga boss. Basa ba? Murag bati man. Atong pasakay gahapon mga boss, no? Kung naka lantaw mo sa atong mga pasakay, naggito gahapon natong pasakay all draws, no? Gito. Muna gingon ako sa inyo mga boss na atong pasakay pag gito o gitri gid mo ana atong mga pasakay mga boss. Kay kada atong mga pasakay mga boss, delikado ni at mga pasakay. Pinilian tan ni mga boss, no? Yan atong pasakay karong adlaw mga boss, seven five one six eight four three. Okay mga boss, diri pag gitri mo ana mga boss sa atong pasakay, ha? Pag gitri mo karon sa atong pasakay mga boss, ay mali. Pag gitri mo sa mga pasakay nato o pag gito mo sa atong pasakay mga boss ha. Ato mo ni yung mga example sa atong mga pasakay, no. Pero din example mga boss, respetarin ninyo ha. Ako ra ning gi-, gisuwat mga boss kay aron makikita po ninyo ba, makakuha mo option, no. Mo ni yung atong pasakay, nagkuha lang ko dira mga boss sa atong pasakay niya. Nagkuha ko dira sa atong pasakay munang option ni mga boss ha. Pero respetarin ninyo mga boss akong gisuwat ha, bisag kuan ni mga boss, respetarin ninyo ha. Kaya ato ning mga hat mga boss, ato nang ibang hatag gahapon mga boss. Okay? Basing karon na mo tagak mga boss ha. Delikado. Respetarin ninyo mga boss atong gihatag. Pag ito og gitri mo sa atong mga pasakay mga boss ha, pagkuha mo dira og kombinasyon mga boss ha, ay mo kalimot. Atong pamusti mga boss karong adlaw kay mo ni. Atong pamusti mga boss, pag gito og gitri pod man sa atong pamusti mga boss ha. five six seven four nine mga boss. Okay? Uh, five seven nine and then six seven four And then seven four seven four nine. Yan mga boss ha, pag gito o gitri mo sa atong pamusti karon kay basin mag gito o gitri na karong adlaw mga boss. Ang atong pa-sure mga boss, mo ni atong pa-sure karong adlaw. Pa-sure nato mga boss. Kay five seven eight mga boss atong pa-sure, zero two three ang lubag ana mga boss pag target og rumble mo ani mga boss ha. Pag target og rumble mo ana, okay? Ang atong paligas ani mga boss kay kini atong paligas ana ha, six seven six seven nine mga boss atong paligas, okay? And the next mga boss ay dito na tayo sa ating ah, tapos na sa sala, tapos na tayo sa ano, sa hot na tayo mga boss ha, sa hot probables natin ngayong araw. All draws ni mga boss ha, atong ipanghatag all draws ni. Okay, una nating kombinasyon mga boss kay uh, five one nine kaduha uh, three ay one three seven muna akong plastada na mga boss, pero kamo na bahala pag target og rumble mo na mga boss ha. Ayaw mo kalimot. Yan, one four seven. And then ang ika number four kay four seven three. Pag target og rumble mo ani mga boss. Okay? Target og rumble mo ani mga boss. And then ano na tayo ba? seven ay kay number five natin mga boss kay nine four ay, wait lang. nine four seven mga boss. nine four seven ika number five. Number six ay number six natin mga boss kay four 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 six seven. Gituwad lang nato ng mga boss. Ay, sa ni? Yan, four six seven mga boss, ato lang gituwad niyo. Okay, number seven natin mga boss kay seven nine five mga boss. seven nine five. Pag target o rumble mo ani mga boss ha karong adlaw, okay? Pag target o rumble mo. And then ang next natin mga boss, ang ika eight na natin no, na kombinasyon ay nine seven three mga boss. nine seven three ay ika nine natin ay one seven nine mga boss. Ay magkalimot ha, basig tuwaron din ang tuwaron ni mga boss ha. Mahimo ni six two four ha. Mahimo ng six two four mga boss. Respeto rin ng six two four mga boss, naka-D T V na karon adlaw, okay? six two four. Pag target og rumble mo ani mga boss ha. Og kining three zero five mga boss, respeto rin ninyo karon adlaw, okay mga boss?
Dito tayo sa extra natin mga boss, extra. Ating extra natin, extra karon ng adlaw mga boss ha. Kini atong extra kay delikado po ni mga boss. O naghatag og extra sa inyo, basig diri mo agi noon. Basig diri noon mo agi sa extra ba. Extra karon natong adlaw ano mo. Kini mga boss kay five seven five zero seven five zero eight and then one, ay hindi, wait lang. Ah, tama, one nine eight mga boss. one nine eight, one nine eight mga boss ha, one nine eight. And then itong four eight five mga boss. Okay? four eight five. Yan, four eight five. Pag target og rumble mo ani mga boss ha. Pag target og rumble mga boss. Remind lang na ako mga boss ang ato ang pamintin ha. Ang ato ang pamintin mga boss, wa pa kagawas sa pamintin, pero hapit-hapit na ni mga boss ha. Kining nine four five mga boss og three one seven five one two. Okay, muna itong pamintin mga boss ha. Muna atong pamintin mga boss. Ah, kung naka kuan pa mo boss, wa ra ba na ako napabiyahe sa inyo mga boss. Ako nigi ulit inuulit-ulit ko yan ibinibigay sa inyo mga boss ha. Itong pamintin natin ngayon. Okay? Respetari lang na inyo mga boss ato ang pamintin karong adlaw. Og doon na ta explain sa inyo mga boss ha. Explain na ako ni. Kani mga boss, ako ni explain sa inyo ha. Uy, wa na may wait lang. Kani boss, explain na ako ni sa inyo ha karon. Basin niya mulusot ni mga boss ha. Kana. Ato ni explain sa inyo ha mga boss, basig mulusot. Basig ganahan mo ani mga boss ha. one eight nine. Ah, uh, okay. one two nine six and then three. Okay mga boss, ako na naghihatag gi-explain na tong niaging adlaw mga boss. Ako lang gibalik karon ha. Okay? Nakalabas na yan mga boss ha, ito ng July. And then ito, itong nine one two na yung mga boss, well, hindi pa nakakalabas tong nine one two na to ha. nine one two. Okay mga boss, ang ihangga pa ng mga boss kay four six seven ha. Respeta rin yung mga boss og target og rumble. Okay? So good luck mga boss, mura na to ang guide karon para karong adlaw no, para karong August four, twenty twenty-four. Ah, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Sa before ta mag-start, uh, before ta mag-exit mga boss, palihog kog like muna. Bili ko yung like mga boss ha, and then subscribe na po sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss. Ah, hinaot ko na makadaog mo, makasabay mo sa tuang mga kombinasyon karong adlaw mga boss ha. Respetari lang ninyo atong mga kombinasyon karong adlaw mga boss, bisag piso-piso o dos-dos lang, okay?
Ah, bago ta mag-start mga boss, pa, maraming maraming salamat po. Nagpapasalamat po ulit ko sa inyo ano, sa mga nag-subscribe and then nag-like and then ano, basta sa mga lahat po nanonood ng mga video ko. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat. And then before ko ma-exit, i-shoutout na nako ako ang idol na si Master Chito Vlog. Shoutout kay Idol Master Chito Vlog. Ah, muna mga boss, ako ang idol na si Master, Master Chito Vlog. Bis, ah, bisitahan po niyo sa mga wala pa ka kuan, wala pa ka lantaw o ka bisita sa uh, balay sa ako ang Master Chito Vlog. Please bita- bisitahan niyo mga boss og lantawan ninyo ang mga guide kay daghan mo makakatuan mo makasabay pud mo sa iyong mga guide, yung mga padaog, no. Okay mga boss, mo exit na ko, di na ko langanon kay mulakaw ko mga boss. Ah, uh, naa pa ko'y sundoon. Okay mga boss, mo exit na ko og happy Sunday sa tanan. Hope to win ta karong adlaw mga boss. O daghang salamat sa inyo ha tanan. Okay mga boss, good luck and God bless po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Thank you so much po.